Back to school. Isa pod sa hinungdan nganong murag kahilantanon mintin ang ginikanan.
Pagkatutan aw kani tanan.
Mao nang imong hanapon na. Toothpaste.
Tripping sa turong mga kajama, uban ni na pukuan ning atong trip o good day diha sa inyong tanan. So karong adlaw uban ni mi diri sa Prince Hypermart. Kay siyempre pasukan naman sa atong estudyante, mao nang kinahanglan nato i-comply ang tanan kinahanglanon nila sa eskwelahan. Unya mao pa gani pagsulod na mo diri sa Prince Hypermart, ah, nabudol dayon mi dira ah, kay nami nakita diri na massage massage ra. Pero ay maka problema kay one ninety-five ra niya siya guys, kauban na kutsilyo. Kaya nga mong gipangita diri ah, kat- kutsilyo man gud jud good kay habol-habol among kutsilyo ba. Mao nang timing kayo, apil na tong kuan murag mini massage niya tapos kutsilyo, ah, nipalit na lang pod mi kay one ninety-five ra man. Nya napad mi nakit-an diri ah, na pressure cooker na perting himusa. Murag paniid nako murag good for two person ra jud na siya kadak ba. Pero next time na nato to paliton no kay medyo kapos-kapos jud tarong panahon na ba kay wala pa man tay sweldo, hasa na tong sweldo ron naglupad-lupad pa man siguro sa hangin. Unya kay naa naman tay mga lista dira ah, mao nang kabalo na ta kung sa atong pamaliton kay syempre request ba yan na silang maestra. May lang tanag mga gamit ni tanan pareho sa atong amo na sugatan ba. Pamilya pod siya dira pod namalit ana to iyang papa na sige pod sila papalit ano niya dili man gihapon panggamiton. <laughs> Pero bitaw itinuod pod bitaw gajud na naatay mga gipampalit atong mga niagi na year na wala jud intawon mga gamit.
Labi. Ala, naguba. Este. Animal.
Unya, syempre kaya nga atong mga asawa ang nakabalo ana diha ah, sa mga pamalit. Mao nang tambay-tambay lang po ta diha ah. Hulat ra ta sa iyang iduhol ato ibutang diri ah, sa basket. Ug na siya gusto ipapangita, mao po atong pangitaon. Kay siya may nakagunit sa lista, siya po'y nakabalo kung unsa na mga quality ang pamaliton, unsa kagana ingana ba kay kung ikaw po'y magbuot dira ah, na inyo nang lalisan, dili mo mahuman dira ah, dili mo makagawa sa Prince Hypermart hantod ugma. two zero na na atong notebook na na po'y atong katong envelope aw unsa ba to? Basta murag gunitanan ba.
Mao nang imong hanapon na. Dugay gajud ka mahuman kay di jud nimo makita.
An, sorry na good. May na lang gani kay gisponsoran ming mama dira pampalit og school supplies ni Zion. three zero na natay mga notebook. Og na na po'y tay spelling book, da po tay passioner, kartolina, unsa pa may atong lain kinahanglanon dira ah. Plastar na to na. Bilab, B, love you. Ay.
Okay, na naa pod tay construction paper, glue, o katong stick glue, eraser og pangtahal, okay na. Ah, almost there na ta, hapit na ta mahuman. Nya syempre eraser dugang. Nya lakaw-lakaw na punta diri ah, dapit kay kulang pa man tag kuan. Drawing book. Okay, dugang ta dihag drawing book. Nya abante ta gamay, balunan, tubigan. Kay nay balunan og tubigan ni Zion pero atong dugangan. Adto ta sa unahan gamay. Mas gana man jud ang mo back to school kano na bag-o ang imong mga balunan, tubigan kay syempre ang imong mga classmate para dili pud ka kuanon ba na daan niya na ba luoy pod ang imong bata no na magkuan tag tissue dira ah, unya syempre wipes, alcohol kay kinahanglan jud na sa atong bata no kay in case na mag-C R sila ba. Ang maestra ba nila ang magkuan diha, maghugas mo nang kinahanglan jud nato na sila kuanan og mga pang-hygiene. Unya napalit po tag butanganan dira sa iyang mga brief, short, sabon kay kinahanglan jud nato na iandam tanan kay dili ba ta pwede mosulod sa ilang room. Dili ta kuan jud ta nakalock jud ang ilang room ba, nakasirado jud nya. Mao nang in case na mag-C R sila, ang ilang teacher mao ay magkuan dira, ah, maghugas, ingana, mag-ilis. Kay di man jud na malikayan sa mga bata no, labi nagsobraan sa kiat. Bisan pag unsaon na to kaing no, naggrabe ka very good sa to bata, dili jud na malikayan na dili mangihi, dili mag ngana, mag C R. Mao nang required jud sa ila na kinahanglan i-prepare jud na tanan, i kuan ba, ihatag tanan didto sa eskwela, ibilin, pero dili man na mawala. Pero isa ra man pud ka brief, isa ra pud ka short kay in case ra ba na ana lagi. Pero pagka kuan na, na pagkahuman og school year, ibalik ra man pud na sa inyo ha. Unya pag inyo pong magamit, inyo po nang ikuanan, pulihan kay in case na gamiton otro, asa pa may mo gamiton no. Wala na kay magamit dira ah. So mao na dayon to, human namig pamalit dira ah. Unya syempre grabe kagwapa sa akong kargador oh, ah. Pero gaan na guys ha, basi mo mo siya akong ipara sa gaan ra kayo na eh. Kuan ra man na pila ra ba na sud. Bisag kamajingking ra mo gamiton dira, pwede ra kayo. To mao na dayon to, human nami. Bye bye, I love you. Mwah.